So ngayon magluluto na tayo ng ating sinabawan na may pritong isda. Yan po, meron tayong kamatis, sili, sibuyas dahon, sibuyas bombay. Yan, let's start cooking guys. So ngayon, nagsalang na tayo sa ating tubig. So open natin, ilagay na natin ang ating mangkamas. Ilagay na natin ang ating sili. Ilagay natin ating sibuyas bombay. Ngayon, tingnan natin, kumukulo na. Ilagay natin ang ating sibuyas at kamatis. Yan, lagay natin ang ating prito. Yan. Pakuluin muna natin. Takpan muna natin guys. Habang nagpakulo tayo, niready na natin ang ating dahon ng tinangkong. Dahon ng tinangkong po ito. So, yan na po ang ating tinakang. So, kumukulo na po ang ating, yan, kumukulo na ang ating may pritong sinabawan. Yan, pritong sinabawan po yan guys. So, yan. Lagyan na natin ng asin. Tsaka pangpalasa. So, ilagay na natin ang ating tinangkong. Kasi kumukulo na, hindi natin masyadong ipadunuton o palaton. Igo lang siya maluto. Yan. Ito lang maluto. Yung green-green pa ang dahon. Kasi ayoko nang malata guys. Yan, ang green pa okay na. Nang green, nang green-green lang. Yan, hintayin na lang natin ng konti. Maluluto na yan. Yan na oh. Pag kumulo na siya, yan. Luto na po yan. Ako, ang bango po ng ating sinabawang prito. Yummy po guys. Ito lang po kasimple ang ating niluluto dito sa probinsya guys. Ito kasimple ang lutong bahay ni Nanay Janeth. Pang bahay talaga. Yung pang pamilya na luto lang guys. Walang daming itche-breche o simpleng-simpleng luto. Pang probinsyang luto. Pang budget lang guys na luto guys. Ya, tikman natin guys.
Sarap. Sarap po, guys. Hintayin na lang natin na kumulo siya. Yan, kumukulo-kulo na siya. Yan. Pagkatapos nito, hahanguin natin kaagad para hindi siya malata ang ating dahon ng tinangkong. Kasi mas masarap pag green pa siya, guys. Yung green-green pa yung ating tinangkong. Tikman natin uli. Ang bango ng sili at saka sibuyas dahon at sibuyas bombay, guys. Nako, sarap. So, hahanguin na tanin. Hahanguin na tanin. Kuha tayo ng, ano, kuha tayo ng, off na natin ang, kuha tayo ng bowl. Ito, kuha tayo ng bowl. Ilagay natin ang ating, yan, dito natin yan ilagay. Po ang ating sinabawang pritong isda na nilagyan natin ng tinangkong, guys. Napaka sampat sa ating panahon ngayon na maulanon na napakalamig. Ito po ang ating sabaw na mainit-init pa. Ang sarap higupin. Yan na, guys, kainan na tayo, guys. Napaka-healthy po ng ating gulay kasi wala pong daming halong-halong mga kung ano-ano dyan. Gulay lang po talaga. Yan, kainan na tayo, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye.